Philippine Navy may panawagan sa publiko hinggil huyan doon sa mga kumakalat na hindi beripikadong impormasyon hinggil sa umano'y kinaroroonan ng lumantad na testigo dyan sa Senado na si Orly Guteza. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ni Bombo Bea Pinisa.
Nanawagan ng Philippine Navy sa publiko hinggil sa mga kumakalat na mga hindi beripikadong impormasyon hinggil sa kinaroroonan ni retired Philippine Marine Corps member at surprise state witness Orly Guteza. Sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Philippines kay Philippine Navy spokesperson Captain Marisa Martinez, nanawagan ito sa publiko na iwasan ang paniniwala sa mga hindi beripikadong mga impormasyon na kumakalat sa social media na nagsasabing nasa ilalim ng kanilang kustodiya si Guteza matapos itong tumistigo sa Senate Blue Ribbon Committee na siyang tumatalakay sa mga maanomalyang flood control projects. Kasunod ito ay tiniyak rin ni Martinez sa publiko na nanatiling propesyonal at disiplinado ang kanilang hukbo at kailanman ay hindi nila pinahihintulutan ang mga ganitong klase ng aksyon na siyang may kaugnayan sa korupsyon. Nagbabala rin ang tagapagsalita sa mga miyembro ng hukbong dagat na huwag pamarisan ng mga gaya ni Guteza dahil kung maaktuhan ng mga ito na nagbibigay ng tulong kay Guteza ay posible itong managot sa ilalim ng mga umiiral na military law. Paalala niya, may mga espesipikong mga rules and regulations na umiiral, kaya oras na mapatunayang guilty ang sinumang magbigay ng assistance kay Guteza ay mananagot din ng mga ito sa batas.
I would like to request the public to avoid unverified statements or speculative statements. And we would like to assure you that your AFP is professional, disciplined, and we do not tolerate such acts related to corruption. And we would just like to emphasize also to the military personnel in the armed forces, especially in the Philippine Navy, that if you are caught to be assisting Mr. Guteza, we would just like to remind you that you are under the military law and there are certain rules and regulations related to our bases. So if you're found guilty, there is a process towards it. And this is just a reminder for everyone.
Samantala, muli namang nanindigan ng Hukbong Dagat ng Pilipinas na sila ay nakikiisa sa kampanya ng pamahalaan kontra sa korupsyon at nanindigan na ang kanilang hukbo ay mananatiling non-partisan sa usaping politika at patuloy lamang nagagampanan ng kanilang mandato na protektahan ang mamamayang Pilipino, bigyang seguridad ang pambansang interes at ingatan ang soberanya ng bansa.
So again, we would like to tell the Filipino people that your Navy, the Philippine Marine Corps, is not tolerating any acts related to corruption. We are into the drive to accountability, and we would want to ensure you that we are professional, we are disciplined, and we are non-partisan. And we will always adhere to our mandate, and we will always We will always uphold our commitment to protect the people and to secure our national security and sovereignty.
Magugunita naman na nitong Oktubre at 30, nilinaw na ng Philippine Navy na wala sa kanilang kustodiya maging ng Philippine Marine Corps si Guteza at isa ng retiradong miyembro ng organisasyon, kaya lahat ng aksyon, pahayag at gawain nito ay hindi na hawak o kumakatawan sa hukbo at maging sa buong sandatahang lakas ng Pilipinas. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.